Ayun. Shout out, mga guys. Ayun, panibagong vlog na naman tayo, no, mga idol. Ito. Tayo, mga idol. Ayan sila. Nakaupo lang. <laughs> Mega mega love shout out sa lahat ng mga idol natin dyan. Idol Kabalikat Vlog, good afternoon. Mami E Studio, kumusta na kayo? Romel Malunggayon Channel, idol, good afternoon. At saka kay Idol Suwail Vlog, kay Juniper Vlog, idol, kumusta na kayo lahat? Dito tayo para mabuhay na naman yung ano natin. Ayan, mga guys, oh. Malamig kasi maulan-ulan. Yan. Ayan, mga guys. Ayan ang Shell, mga guys. Yan ang Shell. Ayan, oh. <laughs> Yan ang Watson, mga guys. Yan, yan, yan. Laki, mga guys, di ba? Ayun, maliwanag, mga guys. Maliwanag sa dilim. Hello, ma'am. Good afternoon.
Ayan mga guys, yung Jollibee oh. Malaki ito mga guys kasi tablet na tong hawak ko. Ito nang gamit kong pang-vlog. Yung tablet. Kaya medyo malaki. Yahoo! <laughs> Shout out sa lahat dyan ng Pinoy Electrical Warriors, mga idol. Shout out sa inyong lahat dyan. Kumusta na kayo? Tamsak lang idol, sapat na. Isang tamsak lang. Bubuhayin natin ulit yung YouTube natin. Ayun mga guys, yung Chachago. Chachago daw. Ah! <laughs> Ayun oh. Lumabas yung kamay mga <laughs> Ayun!
Ate, hi ka.
Oh.
Hello vlog! Welcome to my guys!
Shout out kayo, nakikita kayo sa buong mundo. Hindi, totoo yan.
Good afternoon everybody!
Yan, kasama kayo dyan ni Joel Crisostomo. Pang-upload natin ito mamaya, madaling araw. Ano, malinis yung parking ko. Dalawa lang nakaparada mga guys. Ito yung cycle laundry mga guys. Oh, yan oh. Pag nagpa-laundry kayo, punta na lang kayo dito sa Purple Hub. Dito nyo makikita sa Purple Hub. Halos tapat lang siya ng Jollibee, ng Don Antonio Heights, Quezon City. Ayun mga guys. Ayun, may tao pala sa loob oh. Ayun oh. Ayun, may tao pala sa loob. Salamin kasi yan mga guys.
Okay na mga guys, salamat sa inyo. Tamsak lang, sapat na si Kaagapay. Thank you so much po. God bless. Bye-bye.